Hi guys, ari kami subong sa ENT clinic kay nagpa-check up kami sa akon little one nga si Rice. Kay tungod may ara foul smell halin sa iya ilong. Actually, na-notice ko nga may something wrong sa iya smell, pero ginbaliwala ko kay abi ko tungod lang sa iyang ngipon kay bag-o lang man kami halin sa dentist kay nagpa-check up sa nahubag iya nga gums. But last week na-confirm ko nga halin gali sa iya ilong. As in, wa gid kami idea nga may gin-insert siya da gali sa iya ilong kay wala man siya gareklamo, wa man siya gahibi. As if normal lang. Until, not until nga nagbaho na lang iya ilong. So, amo to, right away, nagpa-check up kami sa RHU sa Tubungan, pero hindi ma-identify sang doctor if foreign object siya or bukol lang siya nga nagtubo mismo sa sulod. So, gin-refer kami sa ENT. So, nag-reach out ako sa sister ko if may nabal-an siya nga ENT clinic nga medyo lapit. Kay ang amon nga nabal-an nga ENT clinic before is sa Jaro pa, so medyo layo siya. Thank you gid kay Mama Riz kay nakakita kami sang mas lapit nga ENT clinic kag may ara earlier nga clinic date. So, ari kami sa clinic ni Doc Altimo sa Tigbauan. So, ara siya sa second floor sa babaw sang Cebuana Lhuillier, ang first branch nga Cebuana Lhuillier if halin ka sa Guimbal or Tubungan. And then, ang ila consultation fee is 500 pesos. And then, you have to pay for the additional services or procedures. For example, extraction of foreign objects, that is 1,000 pesos. And then, you have to buy the prescribed medicine, either dira man sa ila clinic or outside. So, sa amon na case, pag-check ni Doc, may nakita siya dayon na foreign object sa ilong ni Rice. So, gin-explain ni Doc kung ano ka delikado ang amo na nga case kay may ara tendency nga mahulog siya sa lungs and mag-cause siya didto further complications or infections. And syempre, nakabaton man kami very important pahinumdom halin kay Doc na we have to look after our kids gid and not to buy sa mga toys nga may mga tiny parts. Pero syempre, kabalo na ta na as a parent, pero kis-a hindi ta gid malikawan. Kay kis-a sa aton kabisihon, hindi ta gid ma-notice nga may ara na gali sila ya may ginaobra nga hindi amo. Ayun. So, after how many minutes, amo na nakuha ni Doc sa nose ni Rice. So, daw piece siya sang foam. Halin na siguro sa handle sang amon nga ab roller kay last time ginahampangan na nila sang iya magulang. Siguro may nakuha sila didto nga piece and gin-insert ni Rice sa iya nga nose. So, sa mga parents out there, especially like us na may ara mga young children, watch over your kids gid kay kamahal gid magpa-check up and magpa-ENT especially.